Man's foolishness necessitated the law. Kasi kung ang tao lang ay nagkokontrol sa sarili, hindi niya kailangang makatanggap ng batas mula sa Diyos. Ang mga batas ay isa-isang ibinigay at naging very elaborate, no, ang mga tao ay hindi na makontrol ang sarili nila at kinailangan pa ng panglabas na kapangyarihan para ang batas ay pairalin. Kaya ang Lady Justice, yung sagisag ng Lady Justice ay isang babaeng may hawak na timbangan, may piring ang mata at sa kabilang kamay ay may hawak na isang tabak. Lady Justice holds a scale there. At pag meron siyang scales, and then she holds a sword. Because if you are weighed and found wanting, you will have to be cut up. Kailangan kang tagain sapagkat yung takot mo na lang na mataga ka at yung takot mong makulong, yan ang kumokontrol sa tao pag siya'y wala ng kontrol sa sarili. Maging sa mga bahay na maraming policies, sa mga kumpanya na maraming policies, because people don't control themselves. Bakit merong bounty clock na kinamumuhian ng empleyado? Kasi hindi naman nila kokontrolin ang sarili nila na pumasok sa oras kung wala nun. Bakit merong deduction ka pag absent? Kasi pag walang ganung punishment, dadami ng dadami ang absence. Pagka maraming patakaran at batas, ibig sabihin lang ang tao'y hindi nagkukusa na kontrolin ang sarili. Sa pagkokontrol po sa sarili, hindi natin ibig sabihin yung sobrang control, not the repressive control that can lead to schizophrenia. Sapagkat yung sobrang control naman, na bigong-bigo ang sarili mong ipahayag ang katotohanan at yung mga nais mong gawin, ang nangyayari, ang mga tao ay nagkakaroon ng mga kabaliwan, nagkakaroon ng double personality. Ang hindi nila maipahayag sa tunay at normal nilang buhay, kailangan silang magkasakit, kailangan silang magkaroon ng abnormal situation para mapagbigyan na ipahayag yung hindi maipahayag. Kaya po sa mga pamilyang sobrang higpit ang mga magulang o ang mga matatanda, sa mga bayan o baryo o lipunan na masyadong maraming bawal, masyadong conservative, masyadong maraming control, diyan maraming nababaliw, diyan maraming sinasabi nilang napopossess, diyan maraming sinasabi nilang nakukulam, at kung ano-ano pa. Hindi po kulam yun at hindi possession. Pag sobrang ang tao'y sinisikil, yung hindi niya maipahayag, ipapahayag ng kanyang katawan sa ibang paraan. Kaya kung minsan nagsasalita na iba ang boses, tumitirik-tirik ang mata, bumubula-bula ang bibig, akala natin agad demonic possession. Most of the time, those are just people who have repressed feelings. Mga hindi maipahayag na damdamin. At hindi po ang pagpipigil nun ang pinag-uusapan natin. What do we mean? Control that is enough to keep social order and to keep one's dignity.
Pero hindi naman sobrang control na meron ka ng gustong kainin, hindi mo kinakain, meron kang gustong sabihin na hindi naman magkakaroon ng isang napakalaking social disorder pag sinabi mo, o kaya ay social calamity, hindi po yan ang pinag-uusapan. Pero yung hindi ka na nakakakibo, hindi ka nakakapagbigay ng opinyon, hindi ka na natatanong kahit kailan, sunod ka na lang ng sunod, yan po yung mga nakaka, nakaka, nagiging dahilan at nakakapagbigay ng mga uri ng mga psychological illnesses. Kaya sa mga very conservative towns, yan yung marami, ay nakulam si ganon, nakulam si ganon, nahipan ng masamang hangin, et cetera, et cetera. Repressed lang yon. Baka mga babaeng gusto magpaligaw ay ayaw paligawan ng magulang at mga kuya, nabaliw tuloy. Mga, mga damdaming di maibulalas at di maipahayag. Isa po sa magaganda nating gift sa ating kapwa ay hayaan sila mag-express. Sapagkat naiipon yan sa loob, yung pressure cooker man kailangan sumingaw, sapagkat pag hindi nakakasingaw ay sasabog. Akala ng mga sobrang disciplinarian, merong social order at may orderliness sa kanilang tahanan, sa kanilang organisasyon, kung ang lahat ay hindi na kumikibo. Pero may panahon din na sasabog yon. So, well-timed expression is good, but a man of wisdom will control himself and his emotion so that he doesn't go to the extreme. Isa po yan na pagkakakilanlan ng taong marunong may control sa sarili. Proverbs twelve sixteen, a prudent man overlooks an insult. Another standard by which wisdom might be gauged. Ang tao daw pong mahusay, marunong, mapag-isip, ay maraming pinapalampas, maging mga maituturing na pag-insulto o paglapastangan sa kanya.